Ang Wi-Fi Bluetooth.
Wow, alright. Wi-Fi, Bluetooth.
Ano po. Meron siya pinaka-antena, kayo na lang po magkabit mamaya. Di-roscas lang naman po siya.
Ah,
Ito po.
pwede pwede yan. So, AMD lahat to.
Yes po. Yung processor lang tsaka yung motherboard, sir.
Mm.
So, ito yung processor, Ryzen 5 5600G.
Mm.
Tulad po nung napag-usapan natin.
Pangilan assembly mo na to?
Marami na, sir. Hindi ko na mabilang.
Ah, marami.
<laughs>
Kahit nakapikit ka, ma-assemble mo yan. Ha?
Yes, sir.
Galing.
Ito yung hindi dapat ma-bend yung pin. Kasi once na na-bend yung pin, di na siya papasok. Once na nabali, possible di na siya magbukas.
Ito, tapos,
So may mga tendency na pagkat sa katagalan ng heatsink, nakakabit dyan, pwede nyo...
Sabi ni sir sa'yo, wala naman silang advice kung bumaba, pero pag yan ang lumabas sa post, go po.
Okay.
alin ang hindi pwede mabaluktot <clears throat> yung pin, ano?
Yung pin po nun, sir. Opo. Sa Intel po kasi, ang pin nasa motherboard, wala sa processor.
Hmm. Paano na mababaluktot yan pag nahulog mo?
Nahulog yan.
Natutunaw ba yan sa kung masyado mainit?
Mishandled. Hindi po.
Ah, so pagka na-mishandle lang, hindi mo naman tatanggalin yan.
Copper po kasi yun.
Siyempre kung hindi mo naman pwede pakialaman yan.
Pwede pa rin siyang tanggalin at pagkapapalitan or lalagyan ng paste. Yung sinasabi natin thermal paste, ito po yun. Ito yung pinaka parang tunnel ng init rekta dito sa bakal na to, which is i-disperse ng fan na to.
Hmm.
So yung init niya, tama po.
Okay.
So hindi kasi pwedeng idikit yung metal agad dito sa metal to metal kasi may mga parts pa rin na hindi talaga siya flat.
Hmm.
So ito yung magiging conductor po ng ano nyo, init, yung thermal paste.
Hindi siya nakadikit.
So yes po. Sa katagalan, natutuyo po to. Minsan dumidikit mismo sa processor.
Oh. Hmm.
Pagtanggal nyo, nakadikit processor dito.
Sira na eh.
Hindi po, madali lang tanggalin nyo. Gamit lang kayo sinulid o kaya dental floss, natatanggal po yun. So, handle nyo pa rin ayos, makakabit nyo pa rin po yun.
May indicator ba yan na nag-overheat na at natunaw?
Once na nag-overheat po, automatic mamamatay po ito.
Ah, so alam mo na, kung mamamatay bigla.
May mga tendency po na namamatay pero hindi overheating, minsan malware. So, ingat na lang sa mga unwanted website.
Malware.
Mostly <laughs> sa porn site, andyan yan.
Okay. Ay, nako. Nanood ka ba ng porn?
<laughs>
Puro games ang pinapanood nito eh. Puro games ang hilig eh. Lahat ng binibenta dito mga headset, puro pang games na. Ano, kung kailangan ko yung para sa TV, manood ako ng TV ko eh.
Meron din, JBL, sir.
JBL?
JBL.
Ang gandang
Kaso ang JBL talaga,
Yung ano, yung malakas ang bass.
mahal.
tama po. Pricing nga lang si JBL.
Ah, gano'n? Magkano yung mga gano'n headset?
7,000. Yan.
Oh, wow. 7,000 na pala.
Yung sabay, sir? Pwede yan. Sasabay na natin.
Ah, hindi. Papagawa ko muna yung TV ko.
Puro Korean novela na yun.
Ha?
<laughs> Puro Korean novela na yun doon.
Hindi.
Yung TV sa loob.
Sa RAM naman, may tinatawag tayong dual channel. Merong part siya na hindi dual channel, which is itong 1 and 3. Ginagamit lang mostly for dual channel is 2 and 4. Pero pag mag-upgrade sila, dual channel pa din yan.
Eh, bakit apat ang nakalagay niya kung dual lang ang pwede?
Ayun po talaga kasi yung ano ng Optane motherboard.
Ah, so pwede mong ipalit yan
Ano yun, pwede ko din pa ano yan, <laughs> pag nag-upgrade, palagyan ng apat na yan.
Alin po? Oh, pwede pa rin. Kung baga mag-upgrade ka, as long na nandito to, pwede ka pa rin mag-self-pack dito.
ng dalawa pa.
Ah, okay.
Opo, basta ito, mag-stay dito.
Ayun.
Or kahit pagpalitin mo.
Kasi sabi daw sa napanood ko, basta yung
Dual channel.
Bayaran ko na.
power supply mo
Basta dual channel.
Wait lang po.
mataas.
Dito na lang po sa likod, after na lang po.
Oh, ikaw na mag-fill up.
Ikaw na to, Jud. Haha.
Ano siya na maliit, which is tinatawag
Ano po yung payment?
Wow, talaga.
na nating M.2 NVMe.
Yan yung terabyte na, 1 terabyte.
1 terabyte, 1000 G nakalagay po dito, meaning 1000 gig, equivalent to 1 terabyte po.
Oh, wow. Ang liit na ngayon, no?
Yes po. Ginagamit na rin po ito sa laptop ngayon. Mostly 15 seconds, boot up na po ng OS. Di na kayo magkakape, sir, katulad dati.
Si Maui na lang papalit.
Sige lang.
Tama ba yung code dito ng Windows 11?
Ayan na po, ma'am.
Yan yung kukunin ko para dito para sa...
Tanong mo kay Miss Jean, wala akong idea sa kanya. Palitan na ba kita?
Hindi! Hindi, ito lang oh, yung ano nandito. Dito ka di ba kumuha?
May ano kailangan mo? Windows 11. Nagbiro ko lang.
Hindi ba kasi naituro sa akin yung Windows 11?
Ba't ka galit?
Mas maganda yan, no?
Kailangan kasi di ba?
Kailangan sa OS?
Hindi. Kaya sabi ni Miss Jane, tawagan mo daw siya, pero hinihingi namin yung email.
Ano?
Ano yan, gumagana yung tatlong fan na yan sa harapan?
Apat po, sir.
Ah, pag umaandar? Oo. Oh.
Ano, may pantawag ka ba? Maui? Maui?
Ano ito, men?
Hindi ba malakas sa kuryente yan?
Maui? May pantawag ka ba?
Hindi naman siguro.
Tawagan ko number ni Miss Jane.
Ay, maganda. Ito sana.
Yo, Nani. 6 months lang yun. Mababa na kasi, 38 kasi. Ay, 30? 30? 30, di ba?
31, 31,000 yung isang
39.95. Dati kasi 48 yun.
Hmm?
Yan, di na pwede 6 months.
31,000.
Mabilis lang ang 6 months. Ah, mabilis lang.
Oo, mabilis lang yan. Tapos na eh. Tamang-tama yan. Sabay na pagtapos ng demo yun.
Wala pa nga naiabot yun sa akin. Sa pang-chemo ko.
Hindi, ngayon susunod, ganun kakapal na rin iabot sa'yo.
<laughs>
Malay mo, di ba?
Yung mga laptop.
Ito na lang ito.
Hindi ako sa
Ako na lang mag-edit.
Yan, anong tawag sa pinasok mo, ano yun?
Power supply po.
power
Power
Ito yung
supply.
supply.
magbibigay ng mismong power sa lahat ng components po. Hindi kasi siya pwedeng isang saksakan lang kasi iba-iba po yung voltage. Kaya iba-iba rin po yung wattage nung bawat ano po.
Sisira din yan. Masisira din yan, yung power supply.
Burnout, which is usually mostly 5 years, yan po, kailangan talagang palitan.
Yung buong ano, yung buong power supply, buo, papalitan pag nag-burnout na.
Power supply lang po. Yes po. Kasi possible nang sirain niya din yung ibang components pagka ibang voltahe na yung binabato niya.
Oo.
Pero mostly naman, pag pumutok yung capacitor niyan, wala na talaga, burnout na talaga, hindi na magbubukas yun.
Hindi na magbubukas.
Bibili kang capacitor, eh, ganun din kamahal.
Hindi po, hindi basta-basta napapalitan ng Bibili talaga kayo.
Hindi na talaga pwedeng palitan, oo.
Para sa sasakyan lang yan, pag pumutok ang interior, palit talaga interior.
Hmm. Oo, palit.
Ano ko lang ah. Itong Gmail niyo, sir.
Nalimutan ko pasuyo. <laughs>
Ano tong A4 Tech Bundle?
Ayun yung KRS.
Yung?
Sa ba tayong madikit dito?
Alin dito?
Yun, yun na nandyan. A4 Tech. Makita mo mouse and keyboard.
Ay,
Yes, sir.
ito?
Pa-display na lang, sir. Yung Asus na lang yung gagamitin ko para sa OS.
Ito? Sa Philips ko.
Iba kasi pag hindi kinable ng maayos, bumubukol yun dito, sir.
Hmm. Pangit, oo.